Mainit. Mainit ngayon dito guys. Oh. Maganda pag ang patoka ay ayun oh, Enerton. Pag may oregano, ganado sila tumuka, agawan agad oh. Sobra init ngayon. Makapagparonda tayo guys. Oh. Patuka ko na rin yung mga breeders. Ang mga breeders, napatuka ko na. Mga breeders natin. Binalik ko na ulit sila magkapares. Yung puti. Sila na ulit pinapares ko. Babae pala yung ano, Gracel. Yun guys, nandito kami ngayon sa area. Magpaparonda kami ng mga jet fighter natin, ano, mga warriors. Kasama ko dito si J-Lo. Tsaka ito si Era. Era. Ito si Era. Si Colina, takbo pa. Kasama din daw siya pagpaparonda. Yun, so training natin yung mga jet fighter natin guys, ano, para Masanay sila. Ilang araw kasi sila hindi na paronda. Ayan. Okay guys, paparondahin na namin sila. Ayan yung papakawala natin. Si Alwina, si Hapon, at saka si Agilawin.
Meow.
Si J-Lo.
Galawin. Nasaan yung babae dyan?
Si Colleen. Si Era. Hi muna, Era. Iyo. J-Lo, okay. Ang pogi. Ala. Ah.
Kaiser,
Ready ko na sila guys.
Ako na? 1, 2, 3.
Are you ready guys? Ready na sila.
Yan na! Yan na!
Okay guys, papaliparin na ni J-Lo si Agilawin. Okay J-Lo, kasama na si Agilawin. Yun. Good. Go. Yun. Nagkumaus na guys si Agilawin.
Ayun guys, naparonda na namin sila. Naparonda na namin guys, ano?
Oh, tumayo ka, Ira. Ayun na.
Titingnan natin kung nakauwi na sila.
Yun tayo. Ayun tayo. Ayun oh.
Ayun.
Ayun si J-Lo. Dito Jay, ayun si J-Lo.
Ayun si J-Lo. Ayun, ngiti-ngiti.
Daddy!
Ayun si Colleen.
Daddy! Sasayaw ako, Daddy. Tingnan mo.
Ito si Era, oh.
Sasayaw ako, Daddy. Daddy! Tito Jay!
Ayun.
Tito Jay! Hey! Dito ba magsasayaw ako? Baba Era, Baba Era, magsasayaw si Kuya.
Oh, sasayaw daw. Ayun, nagsayaw, nag-TikTok pa.
Ay, mamaya, mamaya kayo. Una.
Oo.
Ako, oh.
<laughs> Ang galing. Ayos. Iyon.
Akin, oh.
Iyon. <laughs> Ang lupit. Oh, wala. Galing magsayaw ng Era, oh.
Wala, nalipaw.
Okay guys, sige, mamaya na lang, ano. Update ko na lang kayo pag nasa bahay na ako. Si Alwina. Lalakad guys. Si Agilawin. Tsaka si Hapon. Yung si Alwina. Yan, bale, papasok na sila sa loob natin. Yan. Papasok na sila sa trapdoor. Pag yan hindi bagong kain, diretso agad yan sa trapdoor eh. Papasok agad yung mga yan. Eh, pinakain ko muna sila bago ko sila pinaronda. Yan, papasok na siya sa trapdoor. Si Hapon. Yung si Agilawin. Pumasok na. Susunod na si Hapon guys. Yung pumasok na rin si Hapon. Si Alwina. Bumaba na rin. Papasok na rin niya si Alwina. Bali mamaya magpapa-viewing ako ng mga YB. Pasanayin ko sila doon sa may bubong. Viewing. Ayaw pa pumasok na Alwina. Yun. Nakaharang kasi doon sa ano, trapdoor. Hindi makapasok. Nakaharang sa trapdoor, hindi makapasok.
Wait lang guys. Ayusin ko lang yung trapdoor guys. Ayan. Papasok na sa Luwina. Yun, rumekta na sa loob guys. Andun na sila sa loob. Mga warriors natin, nakabalik na sila guys. Andun na sila sa ating loft. Sa loob ng loft natin. Flyers loft. Alright. So guys, bali andito ako ngayon sa loob ng aking loft. Ayan, sinaraduhan ko na muna yung trapdoor. Andito ako sa loob ng loft ko. Medyo malaki-laki din to. Ayos tayo dito makatayo. Yun, ang ating mga warriors. Ready ko na yung mga YB ko na i-viewing na. Para sa susunod na vlog, marami na tayong paparondahin. Ano guys? Yun guys, mga viewing natin yung mga YB. Magandang panahon ngayon, mainit. Yan, viewing natin yan. Si B1 at B2, pati yung black tail natin dito. Yan. Viewing natin yan si black tail. Yan, bumaba. Viewing natin guys. Ay, maya na lang. Papakita ko sa inyo kung paano tayo mag-viewing. Medyo lugon ito guys. Si B1 lugon. Ano na yan, magpapalit na yan ng balahibo, gaganda na. Pag nag-mold na yan. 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 Nahuli ko na yung dalawa pa. Yung viewing natin ano. I-viewing ko muna sila guys. Mga warriors natin. Kamusta kayo mga warriors? Alright. Yung guys, naka-viewing na sila. Medyo hindi lang kita at mainit kasi. Nagre-reflect sa cellphone yung init. Tuto ko na lang. Ayan sila guys. Naka-viewing na sila. Naka-viewing. Hindi masyado kita, mainit kasi. Nagre-reflect yung sikat ng araw. Okay. Yun guys, yung isa nating YB. May sakit yan. One eye call. Pero hindi naman malala. Pero binukod ko na rin. Umulan kasi kaya nagka one eye call siya, no? So ginamot ko na agad yan. Hindi ko na kailangan palalain. Yan. Mga ilang araw lang galing na yan. Dito naman sa kabila, Sinipon yung isa nating ano, YB dito. Ito, yung kulay puti. May sipon. Gawa nung ilang araw umulan. Sunod-sunod ang ulan. Eh, sa lupa sila nakaano natin, yung loop natin. Lupa pa, kaya siguro yung nagkaganan. Sinipon siya. Sinubukan ko na rin yan ng gamot guys. Bukas bibili ulit ako ng gamot. Tapos papatakan ko din yan ng kalamansi mamaya. Ayan. Sana gumaling agad to. Medyo maano-ano sipon nito eh. Oh. Hingal na hingal siya. Bibili ko ulit ng gamot yan bukas. Para subukan ko ulit. Sana gumaling agad. Okay guys, shoutout muna tayo guys. Shoutout nga pala kay Sent Dasig ng Pampanga. Shoutout po sa'yo, Sir Kay Sent. Shoutout din po kay Sir Greg Villanueva ng Taal, Batangas. Shoutout po sa'yo, sir. Lagi yan nakasupport ang tunay po sa ating channel po. Ano po? Maraming maraming salamat po. Ang susunod kong shoutout guys, pakisuportahan na lang po natin. Ano po? Tulad po ng pagsuportahan niyo po sa akin, suportahan din po natin yung mga channel na to, mga babanggitin ko. Suportahan din po natin yung mga bagong vlogger po. Ano po? Okay, maraming salamat po. Ito, shoutout ko na po. Shoutout nga po pala kay Topot Slope TV. Shoutout po sa iyo, sir. Tsaka Erico Pailop, shoutout po sa iyo, sir. Lalo-lalo na dito, shoutout din kay MRD Lop TV. Shoutout sa iyo, sir. Ito, Batilaran Lop, shoutout po sa iyo, sir. Rag Kalapati TV, shoutout sa iyo. Tsaka Katoka TV Official, yan. Katoka TV Official, yan. Shoutout sa iyo, sir. Ano? Idol. Nahit mo na yung 1K subscriber mo, ano. Congrats sa iyo. Tsaka ito nga pala, Maria Catriona Lop, shoutout po sa iyo, sir. Tsaka ito kay Sir Titan Lop TV. Yan, supportahan din po natin yan, Sir Titan po. Yan, idol yan, idol. Sir Titan Lop TV. Okay, shoutout din po kay Lalangan Lop TV. Shoutout po sa iyo, sir. Tsaka Dub Nation TV. Yan, supportahan din po natin yan, guys, na. Dub Nation TV. Tsaka Racing Pigeon Channel. Shoutout po sa iyo, sir. Sonjay Bailop. Yan, supportahan din po natin yan. Sonjay Bailop. Ano? Lahat po ng mga bagong vlogger po tulad natin, supportahan po natin yan.
Matakte TV, shoutout po sa iyo, sir. Kamandag Pigeon TV, yan, shoutout po sa iyo, sir. JR Lop Official, shoutout po sa iyo, sir. Supportan tunay din po tayo dyan. Rag Kalapati TV, shoutout sa iyo. Plus, The Plus and Fury TV, shoutout sa iyo, sir. Hot Mama Love TV, yan, shoutout po, sir. Yan po, magkasama po yan. Hot Mama Love TV, shoutout po sa inyo. Saka si Batanggen yung mangyan, yan, shoutout sa iyo. Yan, mag-ama yan. Shoutout po sa inyo. Ito, meron pa po tayo sa shoutout. Medyo marami-rami po ito, ano po. Ang ating shoutout ngayon. King and Queen Love TV, shoutout po. Bonakid Jason, shoutout po sa'yo. Yan, kapangalan ko pa po yan. Jason din po pangalan ko, guys. Uno Love Pigeon Racing, shoutout po sa'yo. Yan, Uno Love Pigeon Racing TV. Yan, shoutout po. Tsaka kay Kalipad TV, shoutout sa'yo, sir. Yan, lalo na kay ano, Master Pogi Banway TV. Yan, shoutout po sa'yo, Master. Devera Home Pigeon Love TV, shoutout po sa'yo. Okay, yan, lahat po ng nabanggit kong channel, guys, supportahan po natin yan. Ano po? Kailangan po nating magsuportahan. At lalo-lalo na po sa mga bagong vlogger po. Yan, lalo na, suporta po ako sa inyo. Saludo po tayo. Sana po, suportahan nyo rin po yung channel ko, Agilawin Love TV. Salamat po sa mga magsusubscribe at sa mga silent viewer nga po pala natin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi po dahil sa inyo, wala po tayong channel ngayon. Ano po? Ganyan po guys, sa mga vlogger po na tulad natin, no, suportahan na lang po tayo. Maraming maraming salamat at talaga keep safe po sa inyong lahat. God bless. Kung nagustuhan niyo po yung channel, yung aking ano, video guys, ayun po, ano, nabubulol pa tayo. Kung nagustuhan niyo po yung aking video guys, pakipindot na lang po ng ano, subscribe po tayo. Like na rin po natin, share na rin po natin. Pindutin niyo na rin po yung bell button para updated po tayo sa mga susunod pa po natin mga videos guys. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless, keep safe all. Saludo po ako sa lahat po ng mga vlogger. Lalo-lalo na sa mga fancier natin dyan, ha. Alright. Bye and thank you.